Anjo Yllana, nagsalita sa totoong dahilan ng galit niya sa Eat Bulaga. Minsan, kahit pamilya mo na, dumarating ang panahon na kailangan mong lumayo. Ganyan ang nangyari sa dating Dabarkads na si Anjo Yllana. Halos dalawang dekada siyang nagbibigay saya sa Eat Bulaga, pero sa dulo, tampo at lungkot ang iniwan. Ngayon, siya mismo ang nagsalita tungkol sa totoong dahilan ng galit at sama ng loob niya sa programang minsan ay tinawag niyang tahanan. Sa loob ng mahigit tatlong dekada, naging bahagi na ng kulturang Pilipino ang Eat Bulaga. Marami ang sumikat dito, sina Tito, Vic, Joey, Allan K, Jose, Wally, Paolo, at syempre si Anjo Yllana, isa sa mga pinakamatagal na host. Ngunit nitong mga nakaraang taon, unti-unti siyang nawala sa telebisyon. Maraming nagtaka, bakit parang biglang naglaho si Anjo sa noontime show? Sa isang matapat na panayam, tuluyan nang bumasag ng katahimikan si Anjo Yllana. Dito niya isinalaysay ang lahat kung paano nagsimula, bakit siya umalis, at bakit hanggang ngayon ay tila may sakit pa rin sa kanyang puso kapag naririnig ang pangalang Eat Bulaga. Ayon kay Anjo, simple lang ang dahilan. May patakaran daw ang programa na kapag umalis o nag-resign ang isang host, hindi na ito maaaring bumalik. Ang tanging nakakabalik lang ay yung mga nasuspinde o pansamantalang nawala. Dahil dito, alam daw niyang kahit anong mangyari, hindi na siya makakabalik sa noontime show na naging bahagi ng buhay niya sa loob ng halos dalawampung taon. Gusto ko sanang bumalik, pero hindi na pwede. Yun ang patakaran nila, sabi ni Anjo sa interview. Hindi niya itinago ang bigat ng loob. Ayon sa kanya, hindi naman pera o kasikatan ang hinanap niya, kundi respeto at komunikasyon mula sa mga dating kasamahan. Mula nang umalis siya, wala na raw siyang natanggap na kahit simpleng mensahe o kamusta mula sa ilang host ng programa, kabilang na si Tito Sotto, na itinuturing pa rin niyang haligi ng show. Parang walang nagtanong kung kamusta ako. Parang bigla na lang akong nawala, dagdag niya. Matapos niyang iwan ang mundo ng telebisyon, dumaan si Anjo sa matinding pagsubok. Wala na siyang regular na trabaho at minsan ay umaasa na lamang sa mga proyektong dumarating paminsan-minsan. Umamin siya na dumating sa punto na hirap na hirap siyang tustusan ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Masakit yung panahon na gusto mong ibigay lahat sa mga anak mo, pero hindi mo magawa dahil wala kang trabaho. Pero ganun talaga, minsan, kailangan mong tanggapin na hindi ka laging nasa taas, kwento niya. Sa kabila nito, nanatili siyang nagpapasalamat. Aniya kahit gaano kasakit, hindi niya kinakalimutan ang malaking ambag ng Eat Bulaga sa kanyang karera. Doon siya unang nakilala ng publiko, doon siya natutong magpatawa, at doon niya natutunan ang halaga ng disiplina sa harap ng kamera.
Ngayon, malayo na sa showbiz ang mundo ni Anjo. Ayon sa kanya, nagtatrabaho na siya bilang staff ni Senator Jinggoy Estrada. Sa bagong yugto ng buhay niya, natagpuan niya raw muli ang layunin, hindi bilang artista, kundi bilang taong tumutulong sa kapwa. "Masaya ako ngayon kahit hindi na ako nasa T V, kasi nakakatulong ako sa mga tao sa ibang paraan," sabi pa niya. Sa usaping personal naman, inamin ni Anjo na hiwalay na siya sa kanyang dating asawa. Ngunit nananatili silang maayos para sa kanilang mga anak. Para sa kanya, hindi kayamanan ang batayan ng pagiging mabuting ama, kundi presensya at malasakit. "Hindi mo kailangang maging mayaman para maging mabuting ama. Ang kailangan lang, nandyan ka sa oras na kailangan ka nila," sabi ni Anjo sa mapanatag na tono. Aminado rin siyang ilang beses na siyang naloko sa negosyo at ilang pagkakataon nang nadismaya sa mga taong itinuring niyang kaibigan. Pero sa halip na magkimkim ng galit, mas pinili niyang magpatawad at magpakatatag. "Mas okay na yung ikaw ang nasaktan kaysa ikaw ang nakasakit. Kasi kapag ikaw ang nasaktan, may aral kang natutunan," dagdag niya. Hindi rin niya itinago na namimiss pa rin niya ang Eat Bulaga, ang tawanan, biruan at saya na kanilang pinagsamahan sa loob ng maraming taon. Pero ayon sa kanya, tanggap na niyang minsan, kailangan mo talagang isara ang isang kabanata para makapagsimula ng bago. "Ang buhay parang showbiz, may simula, may katapusan, pero may pagkakataon pa ring magsimula ulit," sabi niya na may ngiti sa labi. Sa huli, malinaw na hindi puro galit ang nadarama ni Anjo. Sa kabila ng tampo, dala niya pa rin ang pag-asa na balang araw, baka muling magkaayos sila ng mga dati niyang kasama. Pero kung hindi man mangyari, ayos lang daw. Ang mahalaga, natuto siya, nagbago at natagpuan ang katahimikan na matagal na niyang hinahanap. "Hindi ko kailangan ng T V para maramdaman kong mahalaga ako. Basta alam kong may mga taong naniniwala at nagmamahal sa akin, sapat na yon," dagdag niya. Bago matapos ang panayam, nag-iwan si Anjo ng mensaheng tila sumasalamin sa lahat ng pinagdaanan niya. Hindi sukatan ng pagmamahal ang dami ng naibibigay mo. Minsan sapat na yung oras, presensya at pag-unawa. Ngayon, tahimik na ang buhay ni Anjo Yllana, malayo sa spotlight pero mas malapit sa pamilya. Hindi na siya araw-araw na nakikita sa telebisyon, pero ang mga aral mula sa kanyang karanasan sa Eat Bulaga ay mananatiling bahagi ng kanyang pagkatao. Mga babae sa buhay ni Chavit Singson. Sino-sino nga ba ang mga nalink, naging malapit, at minsan ay iniuugnay sa dating Ilocos Sur Governor?
Mula sa mga beauty queen hanggang sa mga sikat na actress, iisa lang ang tanong ng netizens. Totoo ba o chismis lang? Tara, isa-isahin natin. Pangsampu, Yen Santos. Matagal nang pinag-uusapan ang tungkol sa pagkakalink ni Chavit Singson kay Yen Santos. Kahit noong kasagsagan ng issue nila ni Paolo Contis, madalas pa ring mabanggit ang pangalan ni Chavit. Ayon sa ilan, may namamagitan umano sa kanila, pero sa vlog ni Yen, nilinaw niyang magkaibigan lang sila at family friend daw ang turingan nila. Ngunit nang tanungin si Chavit kung may relasyon sila, no comment lang ang sagot niya. Kaya lalong lumakas ang hinala ng netizens. Pangsyam, Jillian Ward. Kamakailan lang muling kumalat ang intriga tungkol sa di umano'y sugar daddy ni Jillian Ward at si Chavit daw umano ito. Ayon sa mga netizens, imposible raw ang lifestyle ni Jillian kung sariling pera lang niya. Pero agad itong pinabulaanan ni Jillian, lahat ng meron ako, binili ko sa sarili kong pera. Sinabi rin ni Chavit na fake news lang ang mga isyong ito at gawa-gawa lang ng mga marites. Ayon sa actress, may mga nagpapaikot ng edited C C T V videos pero wala raw katotohanan yon. Pangwalo, Jane De Leon. Naging paksa rin si Jane De Leon, lalo na nang biglang sumikat ang kanyang karera. May mga haka-hakang si Chavit daw ang nasa likod ng tagumpay niya. Ngunit gaya ng iba, nanatiling chismis lang ito at walang matibay na ebidensya. Pangpito, Pia Wurtzbach at Catriona Gray. Parehong na-link kay Chavit ang mga Miss Universe Queens na sina Pia Wurtzbach, dalawang libo't labinlima, at Catriona Gray, dalawang libo't labing walo. Si Chavit kasi ang nag-finance at tumulong para madala ang Miss Universe pageant sa Pilipinas noong dalawang libo labing anim, kaya madalas silang magkasama sa events. Nilinaw ni Chavit na work lang ang sa kanila. Pang-anim, Pops Fernandez. Matagal nang magkaibigan sina Pops Fernandez at Chavit. Aminado silang madalas magkita sa events, pero sabi ni Pops, walang romantic involvement. Sinang-ayunan din ito ni Martin Nievera, ang ex-husband ni Pops. Panglima, Daiana Menezes, isang Brazilian model actress na itinuring si Chavit bilang ninong. Ayon kay Diana, tinulungan siya ni Chavit nang mabinyagan siya sa Pilipinas. Itinuturing pa nga niyang pangalawang pamilya ang mga Singson. Pang-apat, Vina Morales. Minsan ding na-link si Vina kay Chavit, pero ang totoo, si Chavit ang nagpakilala sa kanya sa dating boyfriend niyang French businessman. Sabi ni Vina, magkaibigan lang talaga sila at malaki ang utang na loob niya sa tulong ni Chavit. Pangatlo, Josephine Pintor. Taong dalawang libo labindalawa, ipinakilala ni Chavit ang half-American partner na si Josephine Pintor na apatnapu't apat na taong mas bata sa kanya.
Ayon kay Chavit, nagsimula raw ang kanilang relasyon noong labing apat na taong gulang pa lamang si Josephine, bagay na ikinagulat ng publiko. Nagkaroon sila ng anak, ngunit kalaunan ay naghiwalay dahil umano sa bisyo ni Josephine. Pangalawa, Rachel Che Chongson. Si Rachel Che Chongson ang common law wife ni Chavit sa loob ng labing pitong taon at nagkaroon sila ng limang anak. Natapos ang relasyon matapos ang mga isyong pisikal na pang-aabuso, ngunit kalaunan ay nagkasundo rin para sa kapakanan ng kanilang mga anak. At ang number one, Evelyn Verzosa Singson. Ang nag-iisang legal wife ni Chavit, si Evelyn Singson, na pinakasalan niya noong isang libo siyam na raan at anim na put dalawa. Nagkaroon sila ng pitong anak, pero kalaunan ay naghiwalay rin. Pumanaw si Evelyn noong dalawang libo't labing anim. Marami pang hindi na isama dito, pero alin sa mga babaeng ito ang pinaka naging controversial para sa inyo? Tingin niyo ba may totoo sa ilan o puro chismis lang? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video. Salamat at God bless.